What is up guys? Noong minsan nga ay ipinakita ko sa inyo na dito lang ako kumukuha ng sili na inilalagay ko sa sausawan kapag kakain ako. Tapos may nag-comment doon sa video na isang kababayan at follower din natin. Sabi niya kailangan din daw niya kaso wala siyang mabilhan. Tinatanong din niya ako kung mayroon daw akong ekstrang punla. Sabi ko wala dahil bigay din lang ito ng German na kaibigan namin. At dahil nga kailangan at gusto niya, eh sino ba naman ako? Sabi ko ibibigay ko na lang sa kanya. Kaya pupunta ako ngayon sa city para ihatid sa kanya. Doon daw siya nagtatrabaho sa Eat Happy. At paglabas ko nga ay napansin ko, Halloween na pala dito sa amin. Yung kapitbahay pala naming Italiano ang nagdekorasyon ng mga yan. Mahilig nga silang mag-decorate at taon-taon ginagawa nila ito. Sa November one, magkukusyum pa yung mga yan at tinatakot yung mga bata na pumupunta sa bahay-bahay na nagtitrick or treat. At yun nga guys, pupunta na ako ng city para ihatid itong sili. Sabi niya sa akin, papalitan na lang niya ng bagnet. Sabi ko naman sa kanya, okay lang kahit walang kapalit. Pero sabi niya, ayos lang daw para matikman ko na rin yung gawang Ilocos nila ng misis niya. Yun nga guys, andito na ako sa city at magpaparking lang ako dito sa ilalim. Pagtaas ko kasi mamaya, doon na din mismo ako pupunta kung saan siya nagtatrabaho. Yun nga guys, andito na ako sa Rebe kung saan nakapwesto yung Eat Happy kung saan siya nagtatrabaho.
Yeah. Excuse me, sir. Uh, uy!
Eh, pre ah. Exchange.
Alright.
Kon konti pa ang yan eh.
Thank you.
Ang tawag dito, yan daw ay, paano, yan eh, binigay lang noong Deutsch na tatay nung kaklase nung anak ko. Ito, Vietnam, galing daw ng Vietnam yan.
Mm.
Hindi ko alam kung ano.
Ay, Vietnam.
Oo.
Pero parang ano, native.
Yeah? Hindi ko nga.
Parang native eh, kasi mali- maliliit eh. Pero dito mahaba pala.
Ewan. Tikman mo na lang kung anong maanghang ba o ano. Hindi.
Ayos na si misis ko.
Ay, hello. Hello. Eh, shout out muna kita. <laughs>
Chef Lam.
Hello.
This uh, chili.
At ito pala guys yung bagnet na ginawa nila. Tingin ko pa lang masarap na. Mukhang mapapadami na naman ang kain ko nito.
Yeah, yeah, yeah. From the
Ah, salamat, salamat, salamat. Pre. Bye-bye, bye-bye. Una na ako.
Thank you. Nice meeting you.
<laughs>
First time pala naming magkita dito guys. May mga nanonood pala ng video ko dito sa Bonn. At nagpaalam na nga ako dahil excited na akong umuwi para matikman ko na rin itong bagnet ng Ilocos.
Ayan.
Ayos guys.
At pagdating ko nga ng bahay, eh agad kong binuksan. Sabi nga ng mga taga Batangas, eh ng matimusan. At hindi lang pala basta bagnet, kung hindi may kasama na ring sausawan. Iba ka talaga, kabayan. Maraming salamat. O sige nga, ating lalasahan kung talaga bang masarap ang gawang Ilocos. Siyempre, isasawsaw muna natin sa suka, tapos dito sa dugo ng baboy.
Hmm. Daka.
Positive guys, masarap nga. Siyempre, hindi lang natin basta titingnan. Uulamin agad natin yan. At lalo nang mas masarap kumain, lalo na kung nakakamay. So paano guys, hanggang dito na lang. Kain na muna ako. Hanggang sa muli. Ciao!